Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Suggestion kasi po, eh ganito yung posisyon namin dyan.
Mm.
Under the Office of the President na tayo. Pag nilagay mong oversight, malilipat yung uh, N C S C under the D S W D.
Okey. Mm.
Pag ibinigay mo sa kanila yan, hindi na natin maibabalik yan sa O P. Matatagalan tayo at mana- magkakaroon pa tayo ulit ng panibagong batas na ano na kailangan pang mag-enact ng panibagong law para ibalik.
Okey.
Eh ako po ay galing sa isang government corporation nung ako'y nagtatrabaho sa gobyerno.
Mm.
At naobserbahan ko po at naranasan ko kung paano ginawang pingpong yung aming ahensya. No? Ako po ay dating uh, empleyado ng Laguna Lake Development Authority.
Oh, okey.
Naging Office of the President kami, and then naging under kami ng NEDA, and then naging D N R, and then binalik ulit sa Office of the President, and then binalik ulit. Ginawa po kaming pingpong. At ang, ang nakita ko po dyan, yung sinasabi niyong hindi makikialam, hindi po mangyayari yun.
<chuckles>
Kasi sa karanasan ko, maski A S E C pa lamang at U S E C pa lamang, ang mga Pilipino mahilig mag-grandstanding. Hahanap at hahanap yan na makikisawsaw sila. So, sa batay sa karanasan ko, eh nakahiga na tayo sa kutsyon, eh bakit pa pupunta tayo sa sahig? Yun po yung isang uh, argumento namin. And of course, marami kaming kritisismo po sa D S W D kasi mangyari, ang unang batas na nilabas natin, yung eleven seven five three two, ay nineteen ninety-two pa po. Eh from nineteen ninety-two to two thousand twenty-four, ano na ang nagawa ng D S W D na kapanipaniwala at kahanga-hanga para ipagkatiwala natin ng forever sa kanila ang senior citizens? Eh, wala nga po eh. Yun nga lang pong plantilla position nung sila ang humahawak sa SOCPEN at sa mga ibang proyekto, hanapan po ninyo kung may plantilla position silang maayos sa istruktura para sa senior citizens. Eh wala po, ang balita namin, one thousand two hundred na, na job order ang nagpapatakbo ng SOCPEN at gumagastos po ng two point five billion pesos sa operations. Samantalang yung mga senior citizen ay inaabot ng anim na buwan bago nila makuha yung kapiranggot na pera. Mamamasahe pa sila ng three hundred pesos para makatanggap ng five hundred. Bababa sa bundok, pupunta sa bayan. Eh, ano pong, anong performance ng D S W D na matutuwa kaming magiging under pa rin ng senior citizens program sa kanila, no? With due respect sa mga tauhan ng D S W D, but I think they failed.
May
Thanks for watching!
Maidagdag.
Please don't forget to like, share, and subscribe!